Kailangan itong mga tagapamo na may jurisdiction sa Mount Apo, pagsisibakin mo. Totoo, hindi ako nagbibiro. Dahil kapag hindi mo pagsisibakin yan, pagdududahan ng mga tao, hanggang sa kataas-taasan, tumatanggap din.
Magandang araw mga bay. Welcome back sa ating YouTube channel. Magandang araw sa inyong lahat kahit saan sulok kayo ng mundo. Mundo. Magandang araw at mabuhay kayo. Sa mga OFW natin, mabuhay sa kayong lahat, mga bayani ng ating Pilipinas. Ito ang pag-uusapan natin ngayon, yung hearing sa Senado. Itong hearing sa Senado tungkol sa Chocolate Hills na imbis na Chocolate Hills ay ginawang baka para ito dito. <laughs> Ginawang palaruan, swimming pool. <laughs> Pero bago natin umpisahan mga bay, kung bago ka lang sa ating YouTube channel, please subscribe and click notification bell para palagi kayong updated sa ating mga video. Ito, play natin itong hearing na to. Uminit na naman yung ulo dito ni Senador Raffy Tulfo dahil sa mga palusot ng nasa gobyerno natin. Grabe. Alam naman natin na kahit walang permit, nakakalusot. Kahit na naman hindi dyan sa mga issue na yan eh. Kahit dito sa atin, sa local, nakakalusot talaga na kahit walang permit. Dahil nga, pira-pira lang. Totoo yan, kahit saan talaga pira-pira lang ang labanan. Ito, ano natin. Pinapasibak dito ni Senador Raffy Tulfo ha. Lahat ng mga <laughs> monitoring team ay dapat masibak dahil sila naman talaga itong mga hindi nagsasabi ng totoo sa kanilang mga leader. Di ba? Excuse me. Hindi sila nagsasabi ng totoo sa kanilang leader. Kaya Dahil nga na nabibigyan sila ng pangmerenda. Kaya ganyan nangyayari.
Some questions? Thank you, Madam Chair. Didiretso na po muna ako doon sa <clears throat> Mount Apo. 97 po yung mga structures nandoon around Mount Apo, covered ng reserve, as reserve area. Bakit po anim lamang po ang nabigyan ng ECC at karamihan ay walang ECC at in process? Ano po yung plano niyo doon? Actually, 57 wala pong ECC, 32 in process, and then 6 lang ang may ECC.
ECC ay permit.
So, what's the game plan?
Thank you, Madam Chair, and thank you, Senator. I will turn over to Red Dumagan.
Permit yung ECC.
That is part of her presentation on Mount Apo, and she can respond directly to the questions.
Permit.
Red.
We will ask if we will go with Mount Apo first or Chocolate Hills. Oh, we'll go na to Mount Apo. <laughs> Okay, thank you. <laughs>
Thank you, Madam Chair. Red.
Good morning, Madam Chair. Good morning to our honorable senators. Your Honor, per our latest update, there are a total of 96 establishments within MANP, and 3 are with complete, it's with PAMB clearance, ECC, and SAPA, sir. And with PAMB clearance and with ECC, there are 6 establishments.
That's right. <clears throat> So, but there are 57 structures na walang ECC and 32 ay pinoprocess pa lamang yung kanilang ECC.
Yes, sir.
So what is your plan about these structures na walang ECC and they're within the protected area?
Madam Chair, with your indulgence, Senator, maybe present the full presentation on Mount Apo so you will see the details and the ways forward, Madam Chair, Senator.
Yes, sir.
No, yes ma'am, I understand. Pero sa akin gusto ko lang sana direct to the point na muna so doon sa question ko kasi mapapahaba pa tayo eh. Yun ang pong tanong ko, <clears throat> bakit po pinayagan na alam naman natin protected area yon, pinayagan niyo pa rin patuloy magpatayo ng mga struktura doon at patuloy pa rin po kayo nagpo-process ng mga ECC permit knowing na protected area yon at bawal na doon. At meron po tayong mapa. Bakit po?
Yes, Your Honor. It was just, we strengthened our conduct of monitoring and inventory sometime in 2018 and 2019, and these establishments were discovered. And so these establishments applied for PAMB clearance with the PAMB. So they were also given clearance, and then they were encouraged to then apply for ECC.
Yeah, nabigyan kasi ng clearance ano po, ng PAMB. Pero alam naman po natin within the protected area yan at alam naman natin na dapat wala sila doon and yet we continue entertaining their application and saying that it's in process. So ibig sabihin, may balak tayong bigyan pa sila. So parami ng parami para mga kabuti po, nagsusulputan itong mga illegal structures doon po sa Mount Apo. At kapag kami po ay magtawag sa inyo, sa DENR, nagtuturoan po kayo.
Yung pong masakit eh. Di ba? You're supposed to be tinatawag nating tagabantay ng ating kalikasan, pero parang bantay sa lakay po ang dating nyo dito. So what are your plans with pertaining to these structures na walang ECC at itong mga structures na pinoprocess pa lang ECC?
There are 53 latest update, Your Honor.
57, 57.
50.
57.
Sir, may ECC na po yung iba. Opo.
Okay.
So, 34 with PAMB clearance and no ECC. 53 are without PAMB clearance and no ECC.
So anong balak niyo po dito sa wala pang clearance at walang ECC at alam niyo po na bawal, dapat wala sila doon?
We have
So anong plano? Kasi we were told na bigyan daw ng 2 years. Sabi po ng DENR, bibigyan daw po ng 2 years palugit itong mga walang ECC to continue to operate. Ang binigay atang rason para makabawi daw doon sa kanilang tinayo, sa kanilang investment. In the first place, eh ba't sila pinayagan na tumayo doon? Sana, hanggat hindi po sila nakakuha ng permit, ng ECC permit, hindi dapat sila pinapayagan magpatayo ng struktura doon. Kaya nga binanggit mo kanina, monitoring, eh wala kayong ginagawang proper monitoring.
Sir, to answer the question as to what do we do with those without ECC, we are going to issue notices of violation.
Notices of violation. Hanggang doon lang po.
Yes, and sa walang mga PAMB clearance, mag-issue po kami ng mga
Teka muna. So, issue of notice of violation.
Yes po.
Okay. So, hanggang doon lang. Notice of violation and then what, ma'am?
And then they will be called for a technical conference, and if for the conduct of case built up, but if they can explain properly or if it is deemed that the project is not detrimental to the environment, they can be issued ECC.
Ma'am,
Place, dapat hindi nabigyan, napatayo yon. Oh, I think your problem, Secretary Loyzaga, your regional is very poor or <laughs> walang concern sa ginagawa nyo. I think the regional is kasi pag pinag-report mo sila ng pinag-report, yung report nila nakakatawa eh. Bakit mo pababayaan na walang ECC at walang PAMB tatayo? Oh. So you're not watching over it, di ba?
Di ba, ma'am, di ba sabi mo kanina meron kayo ginagawa monitoring dito sa mga struktura na itinatayo sa mga protected areas? Okay, kung meron kayong ginagawa monitoring, dapat itong 57 na structures na nakatayo na ngayon doon, hindi dapat nangyari ito. Dapat napigilan to. Ang ginawa nyo, pinayagan nyo magpatayo dyan and then pinoprocess nyo while processing the application, dapat mag-apply muna sila once na-approve na application nila, saka pa lang sila magpatayo ng struktura. Yun po dapat ang patakaran. Yun po yung standard. Ang nangyari, pinapayagan nyo na magtayo na magtayo dyan, and siguro, alam mo na ang dahilan. Sa magkano kadahilanan, siguro po, ang katanungan ko doon, follow up.
With your indulgence, Madam Chair, can I say something po regarding Mount Apo? Just to answer the query of the good senator.
I think you should bring your regional Responsibility. Kasi parang wala silang pakialam. Tumayo ka ng tumayo dyan. Kahit walang ECC, walang PAMB, wala silang pakialam. You cannot do that. You cannot do that.
Dati rin siya, Madam Chair, na red doon sa 11, kaya pwede rin siyang sumagot.
Madam Chair, sir, just to go on further to the Red Dumangan was saying, actually po, the region issued 57 show cause orders already and 24 notice violations and 7 cease and desist orders.
But you should not to build. Kasi pag na-allow mo nang to build, mahirap nang tanggalin. Yun ang problema.
Correct.
Madam Chair, we agree.
Dapat kayo, hindi nyo ina-allow to build. Kasi pag nag-build na yan, tell it to the Marines.
Okay.
Napakahirap magtanggal niyan. Walang gagawa niyan.
Miss Usec Fragada, meron kayong monitoring team kung tawagin.
Yes, sir.
Ano pong tawag sa monitoring team nyo? Can you give me the exact name?
Sir, it's through the Protected Area Management Office po. Meron po sila.
Anong tawag?
PAMO Office po.
PAMO Office. What does PAMO stands for?
Yes, and Protected Area Management Office. So all the Yes, sir.
Okay, sila sa monitoring. So, kailangan ito mga taga-PAMO na may jurisdiction sa Mount Apo, pagsisibakin mo. Totoo, hindi ako nagbibiro. Dahil kapag hindi mo pagsisibakin yan, pagdududahan ng mga tao, hanggang sa kataas-taasan, tumatanggap din.
Yes, Your Honor.
Prove to us na malinis kayo.
Yes, Your Honor.
Na protector talaga kayo ng environment.
Yes, Your Honor.
Kasi tama nga naman sinasabi din ni Senator Cynthia na in the first place, hindi niya sana pinayagan yun na makapagpatayo yan. Sinasabi kanina papaulit-ulit, eh, kailangan permit muna bago structure. Dito nangyari, structure muna saka mag-apply ng permit. Tapos in process pa yung permit, etc. O ngayon, 57. Paano pa ito pasasara itong 57 nito at sinabihan kami na give them 2 years daw.
Mahirap nang tanggalin.
We agree, Your Honor, with your recommendation. One of the problems actually, and we'd like to recommend to the Senate to help us with this, nabanggit niyo po yung constitution ng PAMO office. For Mount Apo per se, we only have around one plantilla officer there and around maybe 30 job orders po na umiikot over 62,000.
So ibig sabihin po 31 ang empleyado niyo sa monitoring.
Po 62 over, they have to monitor 62,000 hectares of Mount Apo po. So that's one of the areas we'd like to recommend na matulungan po kami ng Senado to increase our people.
Sir, there's such thing as drone. Pwede mo lang kayo gumamit ng drone para ma-monitor yung the whole area kahit na ilang hektarya pa yan, kahit na thousands of hectares yan. Kung gusto maraming paraan, kung ayaw maraming dahilan, di po ba?
Yes, sir. Actually po, this year, because of the budget, we'd increase the budget on the drones were increased para nga po further ma-monitor.
Sir, we were not born yesterday. All of us were not born yesterday here. Alam ng DENR na itong 57 na mga illegal structures na tinayo doon ay hindi dapat naroon. Pinayagan nila, sabi kanina, sa magkano kadahilanan. Dahil kapag hindi sila ay diretso lamang, eh hindi sana natayo itong mga structures na ito. Ngayon, mahirapan kayo patanggal to. Nakatayo na eh. Di po ba? So sabi ko, yung mga taga-PAMO nyo, sir, disiplinahin nyo yon.
Yes, sir.
Dahil sigurado ako, kasabwat yun ng mga nagpatayo ng illegal structures.
Yes, sir. Yes, Your Honor. We will do that.
Yun. <laughs> Natumbok ni Senador.
Natumbok ng mga senador. Ang problema, 57, ganun na karami instruktora dyan na naipatayo pala. Tapos, <laughs> walang permit. Tupalo. Tupalo na lang yung permit, mga bay. Tapos, yung bayad, to allow. Yung permit to palo, yung padulas to allow. <laughs> Bakit? Dahil may point ang mga senador dito. Paano ko nasabi? Eh, tingnan mo naman. Sino ba naman buwang dyan si Raulo na papayagan maitayo yung 57 instruktora na yan tapos walang mga permit? Oh, ano ibig sabihin yan? Eh di, binigyan lahat niya ng padulas. Yeah. Pera-pera na lang pala kayo dyan, ha? Grabe kayo. Hindi porket nasa probinsya kayo, eh, hindi makakarating sa mga senador yan. Yung mga ganyang kalokohan nyo. Diba? Kapag binalita na yan, yari na talaga kayo dyan. Mabubuko na talaga yung mga baho nyo dyan. Kaya tama ito si Senador Raffy Tulfo. Sibakin nyo yung mga monitoring team dyan. Lahat dapat, walang matira. Ang problema dito eh, baka nakaipon na. Diba? Nakaipon na sila. <laughs> Kahit sibakin pa, dahil may naipon na. Siyempre, isang permit dyan eh, hindi naman pwede na thousand-thousand lang yan. Diba? Ibawal yan eh. Alam mo, sasabihin lang nila yan eh. Ibawal to. Baka mahuli tayo dito. Ang kapalit dito, reputasyon ko. Ayun yung mga ganun style ng mga monitoring team, di ba? Reputasyon ko ang kapalit dito, baka masibak ako nito kapag mahuli ako, kaya hindi pwede na piso-piso lang ang kapalit niyan. Yeah, kailangan eh, pag nasibak ako dito, eh, meron ako pang negosyo na papasukin. Kasi reputasyon ng kapalit ko dito eh.
Or maaari naman, alam ng DENR, o sasabihin lang ng monitoring, Chief, ito, friendship natin to eh. Ito yung paunang bayad. Ito, pamerinda mo. Basta lang maumpisa na yung istruktura doon. Tupalo na lang yung permit. Ganun na ganun yung mga style ng mga lintik na yan eh. Lalo na eh, nasa probinsya, parang alam mo kasi sa totoo lang, sa mga probinsya kasi, yung mga ganyan may mga pinag-aralan. Sa mga probinsya silang hari-hari. Totoo yan. Mga politiko, may mga pinag-aralan, kunyari sila yung nasa gobyerno, sila yung mga piling matatalino, sila yung mga piling hari, silang nasusunod. Kaya wala nang nagagawa yung mga mabababa. Kaya matik na yan dahil dyan, kung bakit na itayo yan na 57 instruktora, 57 na walang permit. Paano na itayo yan? Eh, tama si Senador Tulfo. Padulas. Eh, dapat ang gawin mo dyan na DENR, eh, sibakin mo lahat yan, yung monitoring team na yan. Sibakin mo para hindi pamarisan. Dahil kung hindi mo sisibakin, ikaw ang sisibakin.